Lablab, at ngayon na dito tayo sa ating kwarto at nga wala tayong pasok at wala tayong ibang maisip kundi magkulikot sa ating mga bagay, mga gamit dito. Nakikita niyo naman siguro yan, luggage ko ay nakatumba at inaayos ko yung mga gamit at katatapos ko lang din maglagay ng ano, wallpaper dito sa aking ano. At siyempre makikita mo ito, susukat ko muna yung ano, sapatos ko. Ano eh, baka may lumiit na. Diba? Ang gamit ko. Dalawa. Ingat ka. Ayan. Sige, at samahan niyo ako ngayon sa aking simpleng video. O, di ba? Parang simple, di ba? Simple. Pero rock, di ba? Oh, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, original dito. Oo, sa ukay-ukay ko lang po ito nabili. Pero ano, kung tingnan, kung titingnan mo sa original price niya nung siya pa ano, bago pa, ay talagang mataas ang price. Ano, sa fifteen K. Eh, siyempre, eh, hindi natin afford yung mga ganong bagay, yung presyo pa niya sa bago, di ba? Kaya ito, bili lang tayo sa ukay-ukay, di ba? Ukay-ukay yan, pero naman, oh, sulit yan, makita nyo naman yan, di ba? Ganda niyan. Diba? Air Jordan. Ayan na, try ko natin. Ayan. Di ba? Yeah. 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 Yeah, di ba? Oh. Ito na naman. At ito naman, pakita ko sa inyo yung Adidas. Oh, Adidas po yan. Adidas. Oh. Makikita nyo. Oh. Diba? Adidas yan, Adidas. So, yan, Adidas. May hukay dito. Oh, yan. Ating sukatin. Oh. Natin natin kasi, ha. Hindi pa tayo makakalabas. So, parang gusto ko na lang, gusto ko na gusto ko silang suotin, pero yan. Hindi pa nakalabas kasi tayo. Busy pa. Trabaho. Diba? Ganyan. Okay. Ganda yan. Ganda yan.
Diba? Ano ka siyempre, oh, diba? Oh. Ganda pa ng mga paa niya, no? Oh. Ukay-ukay lang yan. Ukay-ukay lang kaya natin. Kaya ito, kung mapapansin niyo, diba? Grabe. Kahit ukay-ukay siya, pero talagang sulit. Oo, maganda ang kanyang ano, quality. Lalo pag siya branded, oh, di ba? Makikita niyo siya, no? Ay, maniwala yan, Adidas yan. Mahal yan. Hindi niya sa brand, brand new. Oh, di ba? Oh, di ba? Kita niyo naman siguro yan, di ba?
Wow.
Oh, kita niyo, lumang-luma na yan. Oh. Yan. Sa Adidas. Hindi ay. Ayan. Eh, siyempre, dahil nga ukay-ukay, talagang ganun. Okay, ukay-ukay yan. Sulit, sulit din naman ang hindi natin dyan. Magkano nang bili ko dyan? Ha? four hundred. Ito, ang medyo mahal. Bumili ko ito ng eight hundred. Ito ang ano ko pa yung gamit na yan. Ito, okay lang yan. Walang problema yan. Importante ito. Quality. Ang quality talaga ang ano natin dyan. Kahit ukay-ukay yan, walang problema yan. Hmm. Kasi bumili tayo ng brand new dyan sa ano, eh, ganun yung kalalabasan, sira din at maluluma, di ba? Eh, kanya-kanyang diskarte lang tayo. Ito yung ganda pa niyan. Oh, ang tatak niyan. Air Jordan, di ba? Ah, ayos po yan, gandang-ganda niyan. Wala pang gasgas yan, makikita nyo, makinis, makinis na makinis pa yan, di ba? Makinis na makinis. So, makikita likod niyan. Oh. Pure balat po yan. Oh, hindi lang yung sabihin mo ano, pure balat po yan. Talagang oh, makikita naman yan dito. Pure balat yan. Yan sulit, hindi na lugi yung eight hundred mo ito kung talagang bibili ka ng eight hundred. O baka gusto mo, sige, ibibigay ko sa iyo ito. Oh, pero iba ng presyo natin dyan. Oh, kasi yan, talagang nilinis ko na to kasi dumating sa akin to, medyo may dumi pa. Pero dahil nga siyempre ay kailangan natin linisin para medyo mas gaganda pa siya. Magaganda pa siya lalo. Kung maganda siya nung nakikita natin, yung pagbili natin, kailangan pagandahin pa natin ulit, o diba? Linisin natin maigi, o diba? Ito, pagpakita ko sa inyo, ito. Dito, nung nakuha ko to, iba ang kulay nito. Grabe ang dumi. No, kasi nga siyempre galing Singapore. At siyempre siguro hindi nilaban ng may-ari. Galing Singapore yan. Order talaga yan. Oh. Ayan nga, eh, dahil nga siyempre, ayaw naman natin marumi. Oh.
Yung sasabi, yung tatak ay talagang sulit. Oh, Adidas, oh, branded yan. Ngayon, kung maganda na siya sa paningin mo, yung pagkakita mo sa kanya, hindi para sa akin, maganda na siya, pero hindi pa ako kontento. Kaya siyempre, kailangan mo siyang pagandahin. Ang ginawa ko, siyempre, pinaganda ko yan. Nilaba ko ng maigi. Oo, talagang nilinis na nilinis ko yan. Makikita nyo naman yan. Ito, hindi maputi yan. Pinuputi ko talaga yan. Talagang matagal ang paglalaba ko dyan. Kasi ako, siyempre, ay gusto ko mas maganda pa. Di ba? Oo, makikita nyo naman yan. Siyempre, sulit yan. Adidas yan. Di ba? <laughs> Ganun lang kasimple at siyempre, kasimpleng video ko. At siyempre, uh, sa mga nanonood at maraming maraming salamat sa inyo. Okay-okay lang, pero talagang sulit ka naman, matibay. At kung sa usapan natin, ang kapal at sobrang kapal at matibay. Oh, may gasgas na nga siya rito, pero grabe ang kapal niyan. Ang kapal ng ano yan, paa niyan. Oh, kapal niyan, hindi kita mo silalim. Kapal niyan. Ano yan, oh. Talagang sulit. Oh. Pag magaling ka lang sa ukay-ukay, talaga makakakuha ka ng magagandang gamit para sa sarili mo. At hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you.